Oh, huwag kang tatakbo. Ganyan yung paghuli ng manok. Wait lang. Yan. <laughs> Yan. Ayan. Yan. Yan. Oh, huwag kang ano, yan.
Garo dadauson. Dadauson.
Ayan. Ayan na si... <laughs> O, di ba? O, ayan. Ayos. Perte. O.
Mataba, oh.
Tabaon siya, oh, mataba. Mataba na yan. Unang kanyang ano, anong tawag dito?
Kaplungon.
Kaplungon. Tagalog, kaplungon yan.
Ano sa Tagalog eh?
Kaplungon yan.
Kaplungon.
Ayan, gustong-gusto niya na namang, ano, gustong-gusto niyang hawakan siya, ganyan. Ayan, o, di ba? Oh, ang laki na, oh. Ang laki, oh. Ang laki, oh. Oh. Ay, gustong-gusto niya, oh. Ah, <laughs> ay, gustong-gusto niya talaga. Wow! Ay, gusto niya talaga, Shell. Shell, ah. Gusto niya. Pighili ko siya. Pighili ko na lang. Pighili ko. Chup, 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 chup. Ay, gusto ko. Maro. Oh, gusto niya. Chup. Oh, di ba? Ayan, ala. Doktora, oh. Diyan ka na. Doktora, oh. Ano? Nasa kondisyon ka na? Ayos. Oh, gusto mo niya. Ano mo? Wah. Wah. Siya. Siya. <laughs> Gusto niya. <laughs> Gusto niya talaga. Pipighili ko siya. Chut, chut, chut. Ang alaga ko ba yan? <laughs> Ang alaga ko. O, di ba? Sobra. Magkaano kami kaini? Magkaano kami kaini?
Ka-vibes.
Magka-vibes kami. <laughs> Kami, o, tingnan mo siya. Ayan, o, di ba? Gusto niya. Oy, gusto niya talaga, ano? Ah, di ba? O, ayan, paano yan? Gusto mo palagi kang inaano yan, kinakarga. Ha?
Patugdo na na dyan.
Ah, anong gusto mo? Timplan kita ng gatas? Gatas o juice? Ha? Or ano? Ah, shake?
Mango shake.
Shake? Or melon shake? Gusto mo? Ha? O, diyan ka muna. Huwag kang gagalaw. Melon shake. Ayan. Talaga.
Cute siya talaga, no? Bar! Tingnan mo, Bar, ah. Bar! Bar! Tut, tut, tut.
Digdi an, Bar. Digdi.
Tut, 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 tut. O, di ba, Bar?
<laughs>
Oh. Oh. Tut, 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 tut. Pasayo siya nakatingin.
May aki na si May.
May bida. Pa! Pa! Pa, ano pa, ah? Pa!
Iyan yung bagong duyan.
Yeah.
Iyo pa.
Bukusan mo!
Pa! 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 Ano mo, ah? Pa!
Oh.
Pa, lingon mo, digdi ka. Ilan mo, ah?
Ang may bagong bugkos dyan pa, yun sa garo gamiton.
Ay, mas masarig iyang. Tungkol sa makatakot na ito. Two, three.
Dahil ka makakatao.
Teka, bugkos ko.
Wala. Dito siya sa ano ko, sa baga ko. Yan. O, dito ka sa baga ko, ha? Siya dyan siya. O, yan. O, Shell.
Ano?
Ano yan, uminipot.
Iputan ka ka.
Ay, nag-ipot! <laughs> Ah, pa, ano mo pa? Gusto niya na.
Dahil nang iro-iro.
Cha, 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 cha. Oh.
Sa ibulog, maula, cha, maula.
Cha, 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 cha.
Tapos
Yan, yan. Plak, plak, plak.
Wala sa problema.
Cha.
Sa kuya, nagdulag, ah.
Cha. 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 Ah, cha, cha, cha. Di ba, sa'yo siya. <laughs> Cute naman, ah. O, paano yan? Diyan ka na muna, ha? Diyan na muna kita. O, diyan na. O, diyan.
Nagtutugdon nandyan, pagbanggi.
Nagtugdon, hindi pa?
Pagbanggi, diyan nagtugdon.
O, diyan ka muna, ha? Diyan ka muna magtugdon. Picture, picture muna kami dalawa. Picture. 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 Mwah. Uya. Sarap pa. <laughs> Pareho sana kami tunay yun, no? O, di ba? Uy, diyan ka muna, ha? Diyan ka muna. Huwag kang gagalaw dyan, ha? Huwag kang gagalaw dyan. Huwag kang gagalaw dyan. Kinokondisyon kita palagi, ha? Bye!